And yung Shake, Rattle and Roll 15 sa Metro Manila Film Fest.
Mm. So, anong mga kaguluhan nangyayari?
So, bali tatlong pelikula itong ginagawa ko na simula nung natapos yung soap ko sa ABS, yung Mirabella nung kailan ba natapos yung Mirabella? August?
Mga gano'n.
Yun, so natapos yung Mirabella nung August. Good thing, may ginagawa ako tapos tatlong pelikula. Sa guest ako sa Channel 5.
Oo.
Yung regular guest ako sa Tropa Moko, kasi meron kami regular segment doon, yung Anino and Abunda Tonight, is spoof ng Aquino Abunda.
Oo. Oo, bongga.
So, ginagamit si Chris.
So oh, ano sabi ni Chris, 'di ba hindi <laughs> 'di ba ano kayo ngayon?
Correct! Wala, sanay naman yun. Di ba nung araw, nung bago-bago ako ginagaya siya, damit talaga niya yung ginagamit ko kasi halos lahat ng mga damit niya nung nagbuntis siya kay Joshua, napunta sa akin kasi ang taba niya noon.
<laughs> Correct. Oo. Pero 'di ba nagkaroon ng parang
Even mga accessories. So, alam naman niya, si Chris hindi piko na tao, hindi niya ano, naniniwala siya that ano, imitation is the best ano, form of flattery.
Oh, correct.
Ano bongga yung sa trailer eh.
Pero 'di ba may oo.
Alin?
May ano, may tawa factor yung dulo.
Oo, kasi yun ang ano, yun ang hindi nilabas si Becky do sa part 1, yung character ni well, basically, di ba nagpabago-bago siya ng character sa part 1?
Mm.
May nanay, may tatay, wala pa ng tatay, nanay, ate, kuya, katulong, tapos yung bunsong kapatid. But walang particular akong tao na ginagaya.
Mm.
So dito, nanggaya na si Becky talaga ng mga celebrities kasi nga ano na eh, higher level na kasi may powers na yung Moron 5.
Correct.
So, at saka transformation na.
Oo, oo.
So nag-transform din si Becky rito. Meron siyang yun, naging siyang si Chris, naging siyang Jessica Soho, naging siyang Jet Pangan.
So hindi puwedeng wala ano.
<laughs> Lahat ng pagdi-disguise ginawa niya.
<chuckles> Hindi. Eh, bagay kaya-kaya mo namang gawin, oo.
So as to invade lang na, medyo mahirap syempre, but wala eh, masaya. Kape-kape nga si Becky o naka two-piece, di ba? Ang kapal ng pes.
Di ba babae ang role mo dito?
Correct. Bali, technically, si Becky ay, ano ba tawag doon? She is a transgender woman. Yun ang tawag doon. Operada na siya, babae na siya.
Anong nangyari sa MRT? From saan hanggang saan?
Okay, quarter to... Sa Project 8 ako nakatira, 5:45 pa lang, umalis na ako sa bahay. May additional 15 minutes na in case na traffic. Pero basically, 1 hour lang. 6:45, nasa ano pa lang ako? Nasa Madre Ignacia. So bumaba ako and my girls. Nang ganito itsura, buti lang yung PA ko may dalang tsinelas.
Ah, ano
Di
Na nasa
sabi ng utaw?
pinagkakaguluhan.
Instagram ko naman, sa si John Lapus, pinost ko
<laughs>
So,
kanina.
Ano sabi ng utaw?
walk-walk ka, lakad-lakad ka sa MRT.
Eh, mabilis ako maglakad. So, hindi, nabigla na lang
Oo, oo.
Hindi na nila napapansin.
yung mga tao, dumaan ako sa harapan nila. From Quezon Avenue Station, umakyat kami. Tapos, bumaba kami ng Ortigas. So, sinundo na lang kami ng
So may nagpa-picture pa din.
Ano nga nangyari nung nandun na yung naloka?
Viva sa Mega Mall. Masaya na loka yung mga tao, parang, yo.
<laughs> Kasi ganyan ang costume, di ba?
Oo.
So, ginawa ko lang sabi ko, at saka pag-promote sa MRT si Becky.
So marami nagpa-picture din.
Balak din kasi ng Viva Ad Prom na meron kami MRT tour. So sabi ko, pero excuse na ako kasi nagawa ko na today.
Correct. Oo,
At oo, well, madaming nagpipicture nakita ko, pero hindi sila magpapicture kasi nga mabilis ako maglakad eh. Nasakto naman, pabili namin ng ticket. Ando na kaagad yung ano, tapos siyempre yung mga, ay wala, Diyos ko, pumila rin kami sa ticket.
Ah, walang special treatment sa'yo?
Ano ba ikaw pumila sa ticket? So nag-antay lang ako, pero hindi.